Mali. Hello vlog! Welcome back to my guys! Hello guys! Welcome back to my vlog. Ayan, nagbabalik na naman ng inyong host. Walang iba kundi si Boy Kulit. And of course, for today's video, pag-uusapan po natin ang difference ng influencer, blogger, vlogger, and then content creator. Okay? So, siguro nagtataka kayo kasi ang alam niyo is pare-parehas lang yung mga yon. Pero no, they are different. Ibang-iba na ngayong spelling, ibang-iba pa ang kahulugan. Okay? So, simulan natin. Ang content creator, yun yung general term sa kanila. Kung bakit sinabi kong general, kasi yun yung pangkalahatan na tawag sa influencer, blogger, and then vlogger. Ayan. So, okay. Una sa lahat, what is content creator? Ang content creator is sila yung mga gumagawa ng mga video for educational purposes or para pasayahin ka or yung mga informative videos. Yung content creator is parang general term ng vlogger at saka influencer or kahit na sinong gumagawa ng mga video na napapanood sa social media. Okay, so ngayon, ano naman ang pagkakaiba ng blogger sa vlogger? Spelling, yung V tsaka B. Tama? Mali. Okay, so pagdating sa blogger, yung B as in baboy, ang simula is yun yung mga tao na gumagawa ng kanilang mga vlog through writing. So, kung alam nyo yung mga journal website, yan, yun yung tinatawag nila journal website, kung saan nila pinapasok yung mga ginagawa nilang content nila pero through writing. Yun yung blogger, letter B, yun yung letter B. And then of course, vlogger is sila yung mga tao na gumagawa ng content nila through video. Ayan, so through video, kagaya nito ginagawa ko. Ginagawa ko ito through video, hindi ko siya ginagawa through writing. Hindi ko siya ginagawa through ine-encode ko at hindi ko siya ina-upload sa mga journal website. Ayan, so ang vlogger, V as in victory. Ang vlogger is sila yung mga tao na gumagawa ng kanilang content na ina-upload nila sa social media platform through making video. They're making the content through video, while blogger as in baboy, B as in baboy ang simula, is sila yung mga journalist or sila yung mga vlogger na gumagawa ng kanilang content through writing or through sa kanilang mga skills on making some journals.
Ayan, yun po ang pagkakaiba ng vlogger sa vlogger. Tapos, influencer. What is the difference of influencer and vlogger? Okay, bago ko simulan, syempre i-differentiate muna natin ang influencer. Sila yung mga tao na may ability na humikayat or hikayatin ka. Okay. For example, ang pinaka-perfect example dyan is si Vice Ganda. Siya ang pinaka-perfect example na influencer. Kasi pag siya nakita mong nag-endorse ng isang product sa TV, she is influencing you to buy that one or para mabili mo yun. For example, kung kilala ninyo si Mimi Yu, yung sa Lazada, I think, yung endorser ng Lazada, she is one of the very good influencer kasi sa simpleng actingan lang niya is naiimpluwensyahan niya tayo para makabili sa Lazada. Yun ang different ng influencer sa vlogger. Ang vlogger gumagawa ng content for entertainment and for educational purposes, while influencer is gumagawa sila ng video or sila yung mga nag-i-influence sa atin para mahikayat na tangkilikin yung isang product na gusto natin. Nakuha nyo ba yung pagkakaiba nun? So, yun po ang pagkakaiba ng influencer, vlogger, blogger, and of course, content creator. Ayan, so sana may natutunan kayo sa video na to at kung may mga tanong pa kayo, please subscribe sa ating YouTube channel para patuloy nyong panoorin yung mga video natin regarding sa mga social media platform and YouTube channel guidelines at Meta guidelines. Of course, kasama na rin si TikTok guidelines. O, anong inaantay ninyo? Please click the subscribe button and the bell icon para lagi kayong updated sa ating mga video. So, ito nga po pala si Boy Kulit ang nagbabalik para i-educate ka, lalo na pag ikaw ay bagong content creator.